Hindi napigil ang maging emosyonal ng It's Showtime hosts, sa pangunguna ni Viceganda, nang personal nilang masaksihan ang tuluyang pagsasanib puwersa ng dalawang giant networks, A B S C B N at G M A seven. Ngayong Miyerkules, March twenty, twenty twenty-four, naganap ang historical contract signing ng A B S C B N at G M A seven para sa pag-ere ng Kapamilya Noontime Show sa Kapuso Network. Ibig sabihin, bukod sa G T V ay mapapanood na rin sa noontime slot ng G M A seven ang It's Showtime simula sa April six, Sabado. Ang It's Showtime ang papalit sa binakanteng time slot ng Tahanang Pinakamasaya, ang isinarang noontime variety show ng Tape Incorporation. Labis na ikinatuwa ng mga host ng It's Showtime na sina Anne Curtis, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Kim Chiu, Ogie Alcasid, Karylle, Amy Perez, Jugs Jugueta, Teddy Corpuz, Ryan Bang, Ion Perez, Jackie Gonzaga, M C Muah, Lassy Marquez, Chona Dominguez, Darren Espanto, at lalong-lalo na ni Vice. Ang pagsasanib puwersa ng G M A seven at A B S C B N. Bago matapos ang contract signing event, na naganap sa Studio seven Nanograms G M A Network, ay binigyan ng pagkakataon si Vice para magbigay mensahe at magpasalamat sa bagong yugtong tatahakin ng kanilang programa. Aniya, hindi ito mangyayari kung hindi dahil sa tiwala, malasakit, at pagmamahal ng G M A seven sa A B S C B N. Bungad na mensahe ni Vice, magandang hapon ho sa inyo mga kapuso at kapamilya. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Pagpapatuloy niya, una, maraming maraming salamat po sa G M A dahil grabe yung pagtanggap nyo talaga sa amin lagi. Noong nagpirmahan po, that was first time we all gathered for a wonderful partnership sa G T V. Pagsampa namin sa G T V, ang sarap-sarap po ng karanasan na iyon na ibinigay ninyo sa amin. Ang init ng pagtanggap nyo, ang sinsero ng pagmamahal nyo, maraming maraming salamat. Hindi lang yun. Nasundan pa noong nakaranas kami na um-attend sa G M A Ball, ang init-init din ng pagtanggap nyo sa amin doon, ang saya-saya rin po ng naranasan namin.
Pagkatapos ng event na yun, ikinukwento namin sa marami how beautiful the experience was, going to the G M A Ball. And now, isa na namang masarap, mainit, at napakagandang karanasan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kami po sa A B S C B N na nakararanas ng ganyang trato at pagtingin mula sa inyo, lagi po naming napag-uusapan at hindi nawawala yung laging nabibitawan na, in fairness, ang babait ng mga taga-G M A. Lagi po iyan, lagi naming nababanggit, ang dali nilang kausap, maayos silang kausap. Nabalik tanaw din ang It's Showtime host kung paano tinulungan ng G M A seven ang A B S C B N nang nawalan ito ng prangkisa noong twenty twenty-one. Sabi ni Vice, ang bait-bait po ninyo sa amin. Ang laki ng tulong at suporta ang ibinibigay ninyo sa amin. We are humbly expressing that, na syempre hindi naman lingid sa kaalaman nating lahat kung gaano kasadsad ang isinadsad ng kapamilya. Pero naririyan kayo, hindi para tapakan kami at saktan pa sa mga panahong sadsad na sadsad kami. Inialay nyo ang mga kamay ninyo sa amin para unti-unti kaming makabangon. Maraming maraming salamat. Hinding-hindi namin yan makalilimutan, pati na rin ang lahat ng kapamilya sa buong mundo. Alam po nila kung ano ang pagmamahal at pagtulong na ibinigay ninyo sa amin. Hindi nyo lang kami unti-unting tinutulungan na makatayo, kundi pinagbuksan nyo pa kami ng tahanan para doon muling magpalakas, magpahinga, magpagaling, magpahilom. At makatindig ulit kapiling kayo. Hindi tumindig mag-isa kundi tumindig kasama kayo. Maraming maraming salamat po. Sabi pa ni Vice, this is just so historic, so iconic, this is mothering. Aminado si Vice na kailanman ay hindi niya naisip na mangyayari ang makasaysayang pagsasanib puwersa ng dating magkalabang giant networks sa bansa. Pagbabahagi niya, hindi lang naman ako siguro ang nakaisip na mangyayari ito, sanib puwersa talaga na magsasama ang A B S C B N at G M A. Kasi noong nasa G T V tayo, parang one-fourth, pero kasi G M A na. Yung It's Showtime nasa G M A na. Para kasing nung nasa G T V tayo, nabuksan yung bakuran. Pero ngayong nasa G M A na, binuksan na talaga yung pinto. Wala sigurong nakaisip nun kasi yung G M A at A B S C B N.
Para siyang mga gamit na alam nyo yun, dalawandaan at dalawampu volts, at isandaan at sampu volts, na hindi mo pwedeng pagsamahin kasi sasabog siya. Sabi nga nila, ang pag-ibig nagsisimula sa spark. Pero yung pag-ibig nyo ngayon, G M A at A B S C B N, hindi siya spark, kundi sumasabog siya. Hindi mo inakala na magsasama pero possible pala na mangyari, sa pamamagitan ng isang transformer nagkakasundo yung isandaan at sampu at dalawandaan at dalawampu. So, paano kumonek yung G M A at A B S C B N, anong naging transform? Hamon. Hamon ang naging transformer kung bakit nyo piniling magsama. This is a transformative event. This is a transformative moment. Hindi ito agad nangyari pero ngayon na nangyayari na. This moment has a very strong, a massive, and transformative purposes. Sa huli, taos pusong nagpasalamat si Vice sa A B S C B N sa patuloy nilang pagtindig sa kanilang programa at hangaring makapagbigay saya at pag-asa sa kanilang manunood. Gayun din sa pamunuan ng G M A seven dahil sa pagpili at tiwalang ipinagkaloob ng mga ito sa It's Showtime. Ani Vice, maraming salamat po sa pagpili sa amin. Ang dami niyong pwedeng piliin, pero sa dulo, pinili niyo kami. Ngayong pinili niyo po kami, halika na, magsanib puwersa na tayo para mapanalunan at mapagtagumpayan ang mas malalaking hamon. Sa A B S C B N bosses namin. Maraming maraming salamat because you always been fighting for It's Showtime. I know what you do, nakikita ko kung anong ginagawa nyo. Salamat sa mga taga G M A, we are humbled and grateful.